Seek the truth, not the script. mo ang korupsyon ngayon sa kasalukuyang gobyerno. 2 trilliones you are barking at the wrong tree. Kung seryoso ka talaga, bakit mo, bakit di mo kasuhan yung mga totoong mga korup talaga? Bakit di mo kasuhan yung mga financials mo? Sila yung mismong kumikita, sila yung contractor, sila pa yung congressman. Sila yung habulin mo, Trillianes ayaw mo habulin dahil pinanser mo nga yung pag imbestiga mo noon kay dating Pangulong Duterte maaring galing pa yun sa flood control huwag kang magmalinis dito ang layunin niya ay proteksyonan lang po ang kanyang mga pinanser at mga nasa likod ng black propaganda na ito di po ako magnanakaw nagingay na siya noon siniraan na niya ako siya pang senador noon no? ako hindi pa kandidato pa lang same issue. Nag-observe ba ng delikadesa sa buhay ko? Baka pamilya niya po, hindi. Uh, nabalitaan tayo noon, mismo yung tatay niya, naging dealer po sa GHQ ng Armed Forces. At uh, nabalitaan nga natin no, na kakasino rin. At may mga ghost-ghost rin na tingnan mo ng mabuti kung sino yung walang delikadesa sa atin. I have been uh, expecting this uh, complaint, and now we are in the proper forum to prove the baselessness uh, of his uh, allegations. I now have the opportunity uh, to answer him point by point before the ombudsman and not on media anymore. I will uh, cooperate with the investigation and abide by its legal uh, processes. the truth will be revealed and believe that justice and fairness shall prevail. I hope that the Ombudsman will be uh, fair. Ulitin ko lang po, I am one with the Filipinos. I am one with the Filipinos in this crusade against corruption. Kasama niyo po ako. Labanan po natin ang korupsyon. Ikulong po ang mga kurakot at mga magnanakaw ikulong na ang mga buhaya kasuhan at ikulong na ang mga buhaya at mga mastermind uh, Wag pong ilihis yung uh, issue dito uh, tumbukin po yung dapat uh, tumbukin eh, napapansin ko parang uh, naiba na po ang narrative parang meron ng uh, uh, script no na sinusunod o playbook uh, sa filipino I am urging the ICI, the Ombudsman, and the DPWH to seek the truth. Tumbukin lang po yung katotohanan. Maniwala kayo o sa hindi, pag nagkamali kayo dyan, mas gugulo po ang bayan. Magulo na po ngayon, mas gugulo po ang bayan. Magagalit po ang taon yan, magulo talaga ito. Pakiusap ko lang po muli. Tumbukin lang po yung katotohanan. Seek the truth, not the script. If there's any. Ito ay isang diversionary, uh, isa po itong diversionary tactic para ilihis ang uh, atensyon ng taong bayan sa tunay na mga issue. Klaro naman eh. Ang nga lang, nabanggit ni former Governor Chavit Singson, another diversionary tactic, ang talamak po ngayon na korupsyon, talamak ang korupsyon ngayon sa kasalukuyang gobyerno. At ang dapat talagang panagutin, ang totoong issue. Ano bang totoong issue ngayon? Di ba ang flood control scandal? Mga ghost projects, mga anomalous projects, mga substandard projects. Yun naman po ang issue ngayon. Eh. Huwag tayong lumihis sa katotohanan. Uh, napapansin ko talagang merong gumugulo eh. Merong nag, uh, nasa likod nito na ginugulo lang po ay yung katotohanan. But I am one with the Filipinos in this crusade and fight against corruption. Kasama niyo po ako dito. Labanan po natin ito. Kulong po natin ang mga kurakot at mga magnanakaw. Sa kanina naman po sa final sa amin ni dating Pangulong Duterte, at sa kapamilya ko, 2 trilliones, you are barking at the wrong tree. Kung seryoso ka talaga, bakit mo bakit di mo kasuhan yung mga totoong mga corrupt talaga? Bakit di mo kasuhan yung mga financials mo? Yung mga contractor, alam mo yun. Alam mo yun. kita mo na. Nakailang buwan na tayo dito sa pagdidinig sa Senado. Ilang ilang hearing sa po. Lumalabas naman 'yung totoo, sino 'yung mga contractor? Contractor. Yung talagang may-ari, sila mismo 'yung may kontrata. Sila 'yung mismong kumikita. Sila 'yung contractor, sila pa 'yung congressman. Sila 'yung habulin mo, Trillanes. Ayaw mong habulin dahil financier mo nga. Tama 'yung sinabi ni ano, Senator Bato no, na may mga financier ka, baka nga yung ginamit mong pondong yon ay e nanggaling pa sa flood control. Yung pag imbestiga mo noon kay dating Pangulong Duterte, maaaring galing pa yun sa flood control. Huwag kang magmalinis dito. Huwag mong ilihis ang totoong issue. Dito lang tayo sa katotohanan. Seek the truth, not the script, not the playbook, Nasa na yung mga dapat kasuhan sa issue ng flood control? Nasaan na? Bakit walang mga pinangalanan na malalaking tao? Yung mga buhaya, ba't uh, pilit yung pinagtatakpan? Yung totoong issue rito, flood control at ghost projects, nasa na po? Kaya nakikiusap po ako sa ICI, sa Ombudsman, sa DPWH. Kasuhan niyo yung mga malalaking tao. Yung sangkot sa flood control. Yung sangkot dito sa mga ghost projects. Inaantay po ng tao. Pag inilihis niyo po ang katotohanan, magulo po ito. Magulo po ito. At uh, isa po itong lumang tugtugin mula sa lumang script. Recycled na po yung uh, mga issue. Pilit binubuhay para lang mapinturahan po ako ng maitim para siya po ang magmukhang maputi. My conscience is clear unlike him. Panlabas o panloob, pati konsensya niya madumi. Ang layunin niya ay proteksyonan lang po ang kanyang mga financier at mga nasa likod ng black propaganda na ito. Ang dapat kasuhan ay ang mga financiers. Kasi sila po yung totoong mga nagnakaw. Hindi po ako magnanakaw. Hindi po ako kontraktor. Senador po ako na nagsiservisyo lang po sa ating mga kababayan Pilipino. At may delikadesa po ako. Yung prinsipyo po ko po sa buhay, yan lang po ang pwede kong pangalagaan sa ngayon. Pangalan ko po at hindi hindi ko sasayangin yan. Kesa sayangin natin dito sa walang kwentang paninira, tatrabaho na lang po ako. Serbisyo, pagmamalasakit, at sipag po ang pwede kong ialay sa ating mga kababayang Pilipino. Tingnan nyo lang po kung hindi ba recycled ito, rehash. 2018, September of 2018, bago, bago yung halalan, no? bago pa ako nag-file, unang uh, tumakbo bilang senador. Nag-ingay na siya noon, siniraan na niya ako, siya pang senador noon, no? Ako hindi pa kandidato pa lang. Same issue. Noong 2021, akala naman niya natatakbo ako. Same issue. 22 July of 2021. Last year, nung uh, ako po'y patakbo muli for re-election. July 6 of 2024. Same issue. The same. Yung suot niya, ngayon, ay araw na ito. Ito, J July of 2024, last year po ito. Yung suot niyang polo, pareho pa rin ng kulay, yung suot niya ngayon. Rehash pa rin. Pati polo niya rehash pa rin. Ginamit muli. Yun pa rin ang ginamit niyang paninira sa akin. Para siya ang pumuti. nagpolo ng asa ng puti para mapumuti, kunwari. Pero yung kanyang hangarin ay napaka dumi. Alam nyo, nung ako po ay nag-obserba ng delikadesa sa buhay ko. Baka pamilya niya po, hindi. Nabalitaan tayo noon, mismo yung tatay niya, naging dealer po sa GHQ ng Armed Forces. At uh, nabalitaan nga natin no, na kakasino rin. At may mga ghost-ghost rin na yun lang, nabalitaan ko noon. Ah. So, sana naman, uh, tingnan mo ng mabuti kung sino yung walang delikadesa sa atin. Bakit na nililihis ni Trillanes sa mga 2017 projects? Umabot na siya ng 2007. Sino ba mag-aakalang maging presidente si Pangulong Duterte? 2007, gawin mong issue. Eh kung negosyante yung pamilya ko noon, mapigilan ko ba silang magnegosyo? 19 wala pa ako sa mundong ito. 70s pa lang may negosyo na po pamilya ko. Lahat tayo, lahat ng lahat tayo may kamag-anak na negosyante. 1993 may negosyo sila. Wala pa po ako kay uh, then uh, Mayor Rodrigo Duterte noon may negosyo na sila. Pero nung 1998 at isa's po sa aking naging kondisyon noong nagtrabaho po ako kay uh, Mayor Duterte sabi ko, pag pumasok po ng City Hall, yung kamag-anak ko, I will resign. Ayaw ko po magnegosyo sila sa City Hall dahil I observe delikadesa at ayaw ko po ng conflict of interest. Nung naging presidente siya, 2016, daladala ko po ito. Hindi po sila nakakapasok ng Malacanang. Hindi po ako pumapayag. Nakialam ba ako sa negosyo nila? Hindi. Nakinabang ba ako? Hindi. At binigyan ko ba sila ng pabor for government contracts? Hindi po. Because I observed the at hindi po sila nakakalapit sa akin, hindi ko naman po mapili ang kamag-anak ko. Lahat dinadamay na nga ngayon. Baka sa susunod, lolo ko na idamay nila. Hindi ko po mapili ang kamag-anak ko. Hindi to titigil si Trillanes. Sabi ko nga, taon-taon niyang gagawin yan. Hindi, hindi yan titigil hanggat palitan ko siguro ang aking kamag-anak o kunin ng Panginoon ang aking mga kamag-anak. Hindi na titigil yan. At uh, paulit-ulit na magiging issue niyan. Pero importante rito, magkakaroon po ako ng pagkakataon na sagutin po ito. Dahil ako mismo, hindi po ako papayag na negosyo po ang aking uh, pamilya sa sa gobyerno at hindi hindi po ako mag uh, bibigay ng pabor sa kanila hindi, hindi lang natin mapigilan kung sino sa ating mga kamag-anak ang mag as long as wala akong ginawa na bigyan sila ng pabor at hindi po ako nakinabang at hindi ko po ginamit ang aking uh, posisyon para mabigyan po ng pabor ang aking pamilya Ginamit ko lang po ang aking posisyon sa pagsiservisyo, pagmamalasakit at pagtulong po sa ating mga kababayang uh, Pilipino. Malinis po ang aking konsensya mula noon hanggang ngayon. May delikadesa po ako. Yan po ang pwede kong pangalagaan at ipagmalaki sa inyo ang aking pangalan po. At isang probinsyano lamang po ako. Hindi hindi ko po sasayangin yung tiwalang binigay niyo sa akin. Hindi po ako corrupt at ako po'y taus pusong nagsiservisyo lamang sa ating mga kababayang uh, Pilipino. Kaya pakiusap ko lang po, ang issue po dito ay ang corruption sa gobyerno. Ang issue po dito ang flood control. Ang issue po dito anomalous projects. Ang issue po dito ghost projects. Nasaan na po yung dapat panagutin? Inaantay po ng ating mga kababayan. Ayoko na pong aksayahin yung panahon. Sayang yung oras natin dito. Sana makapag-trabaho na tayo. Mas malaga sa akin ang trabaho, ang serbisyo, at ang kapakanan ng mga Pilipino. Alam naman po ng taong bayan kung sino po yung nagtatrabaho. At alam po ng taong bayan kung sino po yung nagsasabi ng uh, totoo. Ako, sipag more serbisyo at malasakit ang pagtutuunan ko ng pansin. Simula noon, hanggang ngayon, yan naman po ang aking ginagawa. At alam po ng Pilipino kung sino yung nagsiservisyo at nagtatrabaho. Nasa Pilipino na po yan kung kanino po kayo uh, maniwala.